Ah! Jeno, upo ka. Bale, napanood mo yung mga dati nating, dati naming challenge na eating challenge?
Opo.
Ano, kakasa ka ba?
Kakasa po.
Kakasa daw siya. Yung nasa gilid mo, kunin mo. Yung... Yan, yan, kunin mo. Yan. <laughs> Bagong luto pa yan. Ah, Chooks to Go, ilagay mo dyan. Yan.
Ah, ah, sarap.
Yan.
Isa-isa sabaw.
Okay.
Isa-isa pa yung sabaw, oh. Ay! Ay!
Nakapag-uusap naman kami, di ba?
Angel!
Ah! In seven minutes, kailangan mo ubos mo yan. Kaya ba?
Kaya.
Kaya daw, kaya. Mananalo ka ng one thousand five hundred. Pero pag talo, may five hundred ka rin naman. Okay, yan.
Eh, panalo ka na, busog ka pa.
Ah! Taas kamay. In three, two, seven minutes lang. one, go! Okay. Yan na. seven minutes lang ha. Kailangan ubos yan. Buto lang matitira dapat, buto.
Grabe naman.
Buto nga, buto nga matitira. Alam nga namang ano. <laughs> Alam, kainin mo rin yung buto.
Hirap.
<laughs>
May tira sa amin.
Tubig, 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 tubig.
Oh, bigyan daw tubig, tubig. May tubig. Kailangan tubig.
Oh, yun ho. Lagay niyo dito.
Jeno, seven minutes lang ha. seven minutes lang.
Sopa!
Lagyan mo sa baba yung ano, yung buto. Sa baba.
Baba mo na lang buto para di ka mahirap.
Ah.
Sige.
Ako next ah.
Ubusin mo, dali.
Bakbakan ko talaga yan.
Napagod ako.
Oh, daming tubig, dalawa.
Oh, yung galon.
Oh, go, dali. seven minutes lang yan. Oh.
Tara.
Let's go, four one five.
Ay, madali lang.
Eh no, madali lang daw, sabi ng kapatid mo. Bagal mo daw.
Be, paubos na yan.
Uy, may oras yan ah!
May oras na.
Seven minutes lang yan ha, bilisan mo.
Baka kala niya unlimited.
Yan ah!
Hindi yan unlimited.
Dali!
Bilisan mo.
Six minutes.
Wala pang one fourth to.
Oh, five minutes pa. five minutes na lang, five minutes.
Wala na.
Kaliwa kanan, kaliwa kanan kamay, pwede gamitin.
Baka eh mo sa kadik ko.
Mukbang team!
Guys.
Yan.
Wala, si Bogs, ang bilis lang inubos niya. five minutes lang, ubos kay Bogs.
Four.
<laughs> Ah, nasa four minutes ba yan?
Wala, ang sarap. Pati ba na?
four minutes mahigit.
Balot, ang sarap.
Iba.
Gutom pa
Tulungan kita.
Grabe.
naman ako.
Grabe si Bogs eh.
Gutom pa naman ako.
Kaya ko din yun.
<laughs>
Bango pa.
Dali lang yan.
You need help?
Nala.
Need help?
Parang ano lang ah.
Nala. Busog kasi siya.
Nala.
Busog siya eh.
You need help?
I'm here.
I'm here.
Don't, you're not need help.
Nasa tabi-tabi mo lang ang tutulong sa'yo, sa gilid-gilid mo.
Oy, walang ano dyan, walang tawag dito.
Kay Papa may paubos yan.
Oy, kailangan.
Walang help, ano, help a friend ba yan?
Kay Papa.
Help a friend!
Kay Papa na lang.
Calling a friend.
<laughs> Sa tatay daw niya. <laughs>
Call a sister.
Sarap! Tommy.
Ah.
Sarap! Pati balat.
Call me.
Lakihan mo, bakla!
Uy, may oras yan ah.
Ah, four minutes pa. four minutes, four minutes na lang. Ang laki pa ng chicken.
Hindi kasi minamadali. Nagmukbang siya.
four minutes. Kaliwa kanan kamay, pwede gamitin.
Tinirhan niya kayo.
Ang sexy mo kumain.
Tinirhan niya kayo.
Ang sexy mo raw kumain, sabi ng nanay mo. <laughs>
Tinirhan niya kasi kayo.
Oh, hala, kung ako yan, kanina ko paubos yan.
Uy, may timer ha.
Uy, may oras yan ah.
May oras.
Ano ba yung one
Hindi, ano yan? Sasabay-sabay niya mamaya, lahat.
Isa ka.
Pakikita.
<laughs>
Mm, kapal. Tiran mo ko.
Ay, di na kaya.
Pwedeng helping a friend?
Nag-give up na.
Help a friend!
Akin yan.
Call a friend. Call a friend.
Nag- Nag-give up na siya.
Go, Gino!
Dali, dali, dali.
Go! Ang sarap po.
Siguro.
Tira, tira mo ako balat, ha?
Baka kalahati ako dyan. Koko yan.
Ayaw niya niyan.
Tiran mo ako balat, ha?
Huwag na kainin yan sa akin yan.
Oh, meron ka pa three minutes. Go, three minutes pa. Wala pa sa kalahati. Si Inces nun, ang bilis nun, si Inces.
Bilis na gutom ni Inces.
Ang bilis ka mo, mabusog.
F T naman ito. Wala talaga.
Ngayon na kasi ako kumain.
Bainen.
Wala, walang help a friend kasi kagaya nung kay Bogs noon, walang help a friend.
Oh.
Si Bogs, nasa five minutes lang.
Ilang minutes na lang?
Meron pang one minute and a half.
Paano ba naman? Laki
Ah, two minutes and a half. two minutes and a half.
Palto eh. Diretso na dito yun ah. Diretso na dito yun kay Bob.
Sumusuko na agad.
Ang laki na lang mo.
Ako hindi ako susuko. Nagugutom na ako.
Ang laki.
Ang laki, ang laki.
May chang to.
Ay, si Louie tutulog daw.
Oh, two minutes pa. two minutes. two minutes.
Kagatin mo na!
Yan yung ayaw niya.
Kola friend Divina, buto-buto.
Akin na lang yung kalahati. Uwi ko sana.
Ah, mabilis tayo.
Konti lang.
Talo nga kami.
Ano? Wait lang. Tatanungin ko. Baka mamaya sumuka to dito. Kaya? Hindi. Oh, hindi daw. Oh. Dahil dyan, sumuko na siya. Meron ka pa rin five hundred pesos. Oh. Bye-bye!